Ng COMELEC, lahat ng S O S E na ifa-file up to June eleven of this year, balak nila i-publish sa kanilang
Mm.
Hmm,
website.
Mhm.
hmm.
Kaya uh, para maging fully transparent, kaya't kung merong gusto mag-question, uh, hindi na sila kailangan pumunta ng COMELEC para kumuha ng kopya dahil katulad ng mga Certificate of Candidacy, lahat ng S O S E ay i-upload sa website.
Mm. Mm.
Hmm, pero.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas kwatro ng hapon. Vice President Sara Duterte sa pagrekomenda ng N B I sa D O J ng kasong inciting to sedition at grave threats as expected daw. Maabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Just
Kim, inasahan na ni Vice President Sara Duterte ang pagrekomenda ng National Bureau of Investigation o N B I sa Department of Justice o D O J ng kasong inciting to sedition at grave threats. Sa maikling pahayag, sinabi ni Duterte na as, is, as expected at wala nang iba pang detalye ang ibinigay kaugnay sa usapin. Kaugnay pa rin ito sa umano'y pagbabanta ni Vice President Sara Duterte sa buhay ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Ayon kay N B I Director Jaime Santiago, sapat anya ang batayan upang sampahan ng nasabing kaso si Duterte. Samantala, Kim, ayon pa kay Santiago, nasa kamay naman ng D O J ang pagpapasya kung sasampahan ng kaso ang pangalawang Pangulo. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Just Ignacio. Samantala, PhilPost maglalabas ng special Valentine's Day stamps. Umaabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve. Andrea?
Ipagdiriwang ng Philippine Postal Corporation o PhilPost ang Araw ng Mga Puso ngayong taon sa pamamagitan ng kanilang special Valentine's Day stamp. Inilabas nila ang mga stamp ngayong hapon sa isang mall sa Binondo, Maynila, kung saan tampok ang pinagpares-pares ng mga pagkaing Pinoy. Perfect match kasi ang tema ng PhilPost para sa taong ito. Aabot sa sampung Stamps ang inimprenta ng PhilPost para sa Araw ng Mga Puso na may laking four centimeters by three. Kasabay ng launching ng bagong stamps, itinampok din ng PhilPost ang mga dati na nilang inilabas na disenyo noong twenty twenty at twenty twenty-two na may mga temang Love Nature, Love of Country at Love Knows No Gender. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Andrea Salve. Samantala, Pangulong Bongbong Marcos kumambyo sa mga banat kaugnay sa kampanya sa eleksyon. Maabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping. Eileen?
Banat ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga kandidato ng oposisyon sa Ilocos Norte, taliwas naman ang naging aksyon nito sa kanyang pagdalo sa General Assembly ng League of Municipalities of the Philippines sa Manila Hotel ngayong Miyerkules. Sa kanyang talumpati, hindi naringgan ng banat ang Pangulo sa mahigit isang libo at apat na raan ng mga alkaldeng dumalo sa aktibidad, bagkus ay hinimok niya ang mga ito na maging mahinahon at isipin kung bakit gusto nila muling tumakbo sa halalan. Kahit anya mainit ang laban at maanghang na mga binibitawang salita, lagi pa rin isipin kung bakit gustong makatulong sa mga Pilipino. Sinabi ni Pangulong Marcos Junior na batid niyang mahirap magpalamig ng ulo pagkatapos ng halalan, subalit kailangang gawin ito upang magawa ang trabaho at tumulong na magkaroon ng pagbabago sa kani-kanilang nasasakupan. Matatandaan sa pinangunahang kick-off proclamation rally ng Pangulo sa Laoag City nitong Martes ay binanatan nito ang mga kandidato ng oposisyon, pati na rin ang dating administrasyon. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Eileen Taliping. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.